Sa isang press con na ang favorite actress ng asawa niyo at kung siya ang mamimili, ang gusto niya si Sharon Cuneta.
Totoo po yun, ma'am. Totoo po yun. Fan ni Sharon yung aking misis. Pero nung nakita niya si Beauty Gonzalez sa trailer, sabi niya, yan! Yung presensya ni Beauty Gonzalez justifies my pagkatao. Dahil nung bago kami kasal, ganito po katawan ni Mrs. Hindi po Sharon Cuneta. Sorry, sorry. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Sorry. Wala, magalit yun sa akin. Sorry, sorry talaga, sorry. Hindi, sabi nga ni Mrs., nung tenyente pa ako, kapitan pa ako, ganito yung katawan ni Mrs. Slim na maganda talagang katawan. Talagang nakakabaliw.